Ang pagsasamantala, manipulasyon, at hindi magandang bagay na gagawin sa kapwa ay tatlong bagay na sinasabi ng iba na pamilyar na pamilyar kay Nas Daily. Napalago niya ang kanyang karera sa pamamagitan ng sinasabi ng iba na kasinungalingan at pandaraya. Ngunit tila ang bagay na itinayo niya para sa kanyang sarili ay unti-unti nang gumuguho. Sinimulan ni Nas Daily ang kanyang online na karera matapos niyang lisanin ang kanyang 6 na numerong sweldo sa Venmo noong 2016. Ayaw niyang aksayahin ang kanyang buhay sa iisang gusali, kaya't naglakbay siya at gumawa ng mga maikling isang minutong video sa loob ng 1,000 araw mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kaagad niyang nakita ang tagumpay dahil mabilis na dumami ang kanyang taga-subaybay sa lahat ng platform. Sa kanyang mga maiikling video, inilalahad niya ang iba't ibang bansa, kanilang kultura at tradisyon. Ngunit ayon sa iba, hindi ito nangangahulugan na buong galang niyang tinitingnan ang mga ito. Si Nas ay nasangkot sa iba't ibang kontrobersya, bawat isa'y mas masahol kaysa sa nauna. Bukod sa kawalang galang sa mga taong itinatampok niya sa kanyang channel, inabuso rin daw niya ang mga ito para sa sariling kapakinabangan. Sa panlabas, maaaring mukha siyang mabait na tao na gustong magbuklod ng mga tao at gawing mas mapag-unawa ang bawat isa. Ngunit malayo daw ito sa katotohanan. Ang totoo, hindi siya gumagawa ng mga video para sa kapakanan ng iba, kundi para sa kanyang sarili. Kung ang benepisyo ng iba ay umaayon sa kanyang layunin, lahat ay panalo. Ngunit kung wala kang maibibigay na gusto ni Nas, malas mo. Kung isa ka sa mga pinalad na itampok sa kanyang mga video, hindi ito nangangahulugang ligtas ka. Sinasabi ng iba na gagamitin ka ni Nas sa anumang paraan na kanyang magagawa. Inaabuso daw ni Nas ang mga kultura na parang wala lang, at sa tingin ko, wala itong halaga sa kanya. Karamihan sa mga tao ay naglalakbay sa buong mundo upang makakuha ng karanasan at maging mas maunawain sa kapwa-tao. Ngunit ayon sa iba, hindi para kay Nas. Malinaw na ginagawa niya lang ito upang palalimin ang kanyang mga bulsa. Malalaman mo na hindi talaga nagmamalasakit ang isang tao sa sangkatauhan kapag pinili nilang pagsamantalahan ang isang babae na higit 100 taong gulang na noong nakilala siya ni Nas. Kailangan mong maging kakaiba para pagsamantalahan ang isang tao ng ganoon, lalo na't siya'y naging mabait sa'yo. Ang bagay na ito ay eksaktong nangyaring kay Nas noong 2021 sa kanyang pagbisita sa isang nayon ng mga katutubong Pilipino. Doon, nakilala niya ang isang 104 years old na tattoo artist na si Apo Whang Od na gumagamit ng sinaunang pamamaraan sa pagtatattoo sa halip na modernong tattoo machine. Ginamit niya ang tradisyonal na paraan ng natural na tinta na ginawa mula sa tubig at charcoal at mga tinik mula sa mga puno bilang karayom. Ang kawili-wiling video na ito ay nakatawag pansin ng milyon-milyong tao na nahumaling sa dedikasyon ni Whang Od sa kanyang sining. Sa kabutihang palad para sa mga nais matutunan mula kay Whang Od, inihayag ni Nas na mangunguna siya sa isang klase sa kanyang learning platform. Ngunit may isang maliit na detalye na hindi niya isinama. Hindi alam ni Whang Od na siya pala ay magtuturo ng klase. Nagsimula ang problema nang malaman ng pamilya ni Whang Od ang plano ni Nas na gamitin ang kanilang kamag-anak nang hindi nila ito alam. Noong August ng parehong taon, nagpost ang apo ni Whang Od sa Facebook ng isang babala.
Ang Whang Od Academy ay isang panloloko. Hindi pumirma ang aking lola ng anumang kontrata kay Nas Daily para magturo ng anumang academy. May mga tao na ginagamit ang aming kultura, mangyaring tulungan kaming itigil ito at magbigay respeto sa pamana ni Apo Whang Od at ng tribong Botbot. Hindi lamang siya hindi alam na magtuturo, kundi technically hindi rin siya pinapayagan na ibahagi ang kanyang sining sa mga tao sa labas ng kanilang komunidad. Dapat muna siyang kumonsulta sa iba pang miyembro ng kanilang nayon bago gumawa ng anumang desisyon. Nang magsalita si Whang Od at ang kanyang pamilya laban kay Nas, handa siyang labanan sila ng buong lakas. Nagpost siya ng video na ebidensya ng pagpapirma ni Whang Od sa isang kontrata gamit ang kanyang fingerprint. Ngunit hindi ito patunay ng kahit anong bagay dahil hindi natin alam kung anong klaseng kontrata ito. Maaaring ito ay wala talagang kaugnayan sa kanyang learning platform. Ang hindi pagkakaintindihan na ito ay kalaunan ay inamin na isang simpleng pagkakamali sa translation at nagkaroon ng kasunduan ang dalawang partido. Habang may positibong katapusan ang kwento na naging kasiya siya, kailangan mong magtaka kung ano ang plano niya dito. Pagsamantalahan ang isang higit 100 taong gulang na babae para gawin ang isang bagay na ayaw niyang gawin. Nawalan siya ng maraming taga-subaybay dahil sa kontrobersyang ito at itinuring siya bilang isang universally hated man sa internet. Patuloy siyang nasasangkot sa mga kontrobersya at tila hindi makakakita ng pahinga. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon siya ng alitan sa mga Pilipino. Sa isa pang pagbisita niya sa bansa, iniulat ng kanyang ini-interview na paulit-ulit niyang tinawag na mahirap ang mga Pilipino at nagtataka kung bakit sila mahirap. Ang mga isyong ito sa isang tao ay kadalasang nagmumula sa kanilang kalooban at sariling identity. Hindi lamang daw mga bansa ang ininsulto ni Nas, pati mga relihiyon. Nag-create siya ng sarili niyang relihiyon na tinawag niyang Nasis, at oo, ipinangalan niya ito sa kanyang sarili. Karamihan sa mga tao ay itinuturing itong katawa-tawa at kakaiba. Noong July 15, 2024, nagpost siya ng video na pinamagatang "I studied Islam for 1 month and I lost all my hair." Una sa lahat, mahalagang banggitin na si Nas ay parehong Israeli at Palestinian na magiging mahalaga sa mga susunod na detalye. Ipinanganak siyang Muslim at isinabuhay ang relihiyon hanggang sa ilang taon ng kanyang pagiging adult. Ininsulto daw ng video na ito ang buong online Muslim community dahil nagbigay siya ng isang mababaw at malimaling pagpapakita ng relihiyon. Sinasabi ng iba na marami siyang simpleng pagkakamali na nagdudulot ng tanong kung anong klaseng pagsasanay ba ang ginawa niya bago niya iniwan ang relihiyon. Muli, ipinapakita nito kung gaano kaliit ang pagpapahalaga ni Nas sa mga paksang tinatalakay niya sa kanyang channel. Talaga bang mahirap makuha ang mga simpleng bagay tungkol sa relihiyon na dati mong kinikilala? Ang malinaw na mga problema ni Nas sa kanyang identity ay lumalalim pa dahil hindi niya alam kung anong panig ang kanyang susuportahan.
Isang araw, nag-tweet siya tungkol sa kahalagahan ng Israel sa kanya at kinabukasan naman, nahuli siyang nagsabi ng pangit na bagay sa Israel sa kalsada. Maraming mga sikat na tao ang nagnanais na panatilihing pribado ang kanilang mga opinyon, ngunit hindi alam ni Nas na ang patuloy na pagpalit-palit ng opinyon ay hindi tamang paraan ng pagpapahayag. Kung akala mong ito na ang katapusan ng kanyang mga maling gawa, mali ka. Sa katunayan, napakarami ng mga ito at mahirap ilahad ang lahat sa isang video. Nagkaroon siya ng problema sa Singapore, Bali, at halos bawat bansa na kanyang binisita. Sinasabi ng iba na ang kanyang manipulative behavior ay maaaring maging mas subtle, tulad ng kanyang pagpapahayag sa publiko noong aksidente niyang nasabi na hindi niya inihayag ang lahat ng mga sponsorship sa kanyang mga video. Para sa karamihan, ang pag-iwas sa mga sponsorship ay tila isang normal na ugali, ngunit ito ay isang labag sa batas na aksyon kapag hindi ito ginawa ng tama. Sa parehong interview, ipinakita niya na dahil siya ay naglalakbay upang gumawa ng mga bayad na video kasama ang mga tao, hindi ito isang krimen.
So sometimes the characters are in your video are actually paid sponsorships.
Sometimes, yes.
Do you say that in the video?
So it's actually like less than 3% of the content. And we do not say that because, well, one, in the post, it's when we say thank you to XYZ, blah, blah, for making this possible. Two, it's like we don't live in America, so you don't actually have to say.
Dagdag pa dito ayon sa iba, kung hindi ka pa rin naniniwala sa pagpapakita ng kakaiba ng isang tao, hindi ko alam kung ano pa ang makakapagpatunay sa iyo. Gaano ba kahirap ipahayag na ang video na pinapanood ng isang tao ay talagang bayad na content? Anong layunin ang mayroon sa pagtatago nito? At bakit ipinagmamalaki pa ang maliit na paraan na ito na natuklasan mo? Nakita ng internet ang sunod-sunod na mga tinatawag na philanthropist at mabubuting tao na nais lamang pag-isahin ng lahat ng tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit mukhang ang 2024 na ay taon na bumabagsak ang marami sa kanila. Ayon sa iba, sana ay unti-unti nang nakikita ng mga tao ang mga kasinungalingan ng mga katulad ni Nas na handang gawin ang lahat para sa pera. Ang mga iskandalo at isyong ito ay ilan lamang sa mga alam ng publiko. Sino ang nakakaalam kung ano ang nangyayari sa likod ng mga pinto? Ayon pa sa iba, kung may natutunan tayo mula kay Nas, ito ay na hindi mo maaring pagkatiwalaan ng isang tao base lamang sa kung paano nila ipinapakita ang kanilang sarili. Gumawa siya ng imahe ng sarili niya at ginagamit ngayon ang kanyang reputasyon para gawin ang gusto niya. Siyempre, tinutukoy ng iba ang kaso ni Nas, ngunit hindi siya ang tanging tao na gumagawa nito o kasalukuyang gumagawa nito. Sinasabi din ng ilan na kung ginagamit mo ang iba para sa iyong sariling kapakinabangan, babalik sa iyo ang karma. Ang pagpapanggap ng mga donasyon, pagpapalaki nito at pagpapanggap ng mga video ay may kabayaran at kailangang bayaran ito sa huli.